Hi guys! Hindi, mamaya natin yung intro talaga. Ano lang yun, parang ano lang ba?
Okay. Sige, sige.
Parang simo intro pero hindi talaga intro.
Yeah. <laughs>
Yeah. Yo, wagwan, mga mandem, mga gyaldem, mga broski, mga crowdy. So sa para sa video na to, mag-ano kami, para siyang actually ninakaw lang namin to na idea sa P A Q eh, kung nanonood kayo nun.
Shoutout Pack.
Ano siya, ah, basically like mag-uukay kami tas may budget kami na sa video na to, yung budget namin is twenty-five, twenty-five bones. So basta kailangan mag-uukay ka, hindi lalagpas ng twenty-five.
Mhm.
Tapos kailangan mo maka-thrift ng buong outfit. Tapos ano, i-judge kami pag na, na ano na like sa huli, i-judge yung whole outfit. Maya ma, wala pa yung judge namin eh. Nasa ano pa, nasa work. So yeah. Samahan nyo kami.
What's up, what's up, what's up?
Fit check, fit check.
Fit check, fit check.
And
Yeah.
Oh, I'm gonna fit. Damn.
Oh. Swag.
Damn. <laughs> Icy. Uy, yung icy.
Yeah.
Oh, yung to.
Yeah.
what's up, what's up, what's up?
Pinakamahirap pants unahin.
twenty-five.
Fifty.
Unahin ko na yung pants kasi mahirap siya hanapin eh.
Anong looks sa ngayon? Medyo malamig ngayon, so
Tama, no?
something.
Tama, tama.
Yeah, medyo malamig. Something.
Dito par, maghanap tayo ng mga ten lang, ganyan, fifteen, pababa. Para ma-maximize natin ng twenty-five or fifty wala.
Yan. Tama, tama.
twenty-five lang.
Kaya, tara. twenty-five muna. Sige, twenty-five.
twenty-five.
Sige. Hanap lang. Par, musta par?
Okay lang ako, par. Medyo na nahihirapan ako pumili.
Hirapan.
Kasi twenty-five, tangina.
Kakarating lang naman natin eh, kaya okay lang naman.
Uh, hindi, ilang, isang oras lang meron tayo eh.
Isang oras?
Hmm, so video ka pa, paano?
O sige, pasok ka muna, pasok ka muna.
<laughs> Okay. Oras lang meron tayo eh. So ngayon, tangina, kailangan natin maging matalino dito. Pwede tayong mag-jacket na lang. Or, ooh, ang ganda nito, gang. Kaso pang babae, yun, oh. Red? That's crazy, no? Hmm? Uy! Tangina, hindi abot sa budget ko. forty-four, ang ganda sana niya, no?
Hmm. That could go. This could go! forty. Sabi ko na yun. Crazy naman ng forty para sa ano. Tangina. Yan talaga iniisip ko sana eh. Coat. Kaso tignan mo naman yung presyo. Hmm? nineteen, twenty-four, thirty-one. Di makatotohanan yan, geng. Di tayo mananalo dyan.
What's up, what's up, what's up?
Anong nasa isip natin ngayon?
Eh, yun nga kanina kinakausap ko yung camera. Sabi ko, iniisip ko talaga coat.
Yeah.
Coat talaga. Kaso sabi ko, pagtingin ko doon kanina, forty, twenty-one, thirty.
Fuck.
Di ba? Wala, parang lugi na agad ako doon, di ba? Talo na ako agad. Tapos, ang labo pa. Feeling ko sa women's ako makakahanap talaga ng mga icy shit, yo.
Hirap, yeah, yo. Mm. Ting! Update, update. Anong update natin sa ano natin?
Oh, par, uh, hindi ko lang kung masyado mahaba.
Alright.
Pero something about this weather. Siyempre, maano na ngayon.
Tama.
Malamig na.
I like it, I like it.
Kaya, kaya subukan nating maghanap ng mababang presyo.
Right, right.
Sa tingin ko kailangan natin taasan yung limit yung <clears throat> isang jacket lagpas twenty.
<laughs> I know. I swear to God, yeah.
Jacket pa lang yan. Ba't ang mahal ng V V dito yo? Boutique kasi. Tas banda downtown ano.
Mm, yeah, tama. Yeah.
Isa din sa mga problema.
Anong problema?
Late, late na kami dumating. Late na, late na kami dumating.
Mm, yeah, may isang oras na kami, yeah.
So like, yung mga magaganda na piece nakuha na ng mga tao.
What's up, what's up, what's up?
Sa'yo?
Oh, nakahanap siya.
Hindi ko nga alam kung paano mabagayan ito eh.
Madali kong tatalunin yan, huwag mong bilhin yan.
Pero, ay, wag ba?
Mukhang tataka-taka.
Putang yabang pala eh. Balik ko na.
Tatalunin ko yung forma na yan, yo. Sweater. Okay, ina mo, kahit mag-brief lang ako, astig ako eh. <laughs>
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 Gago.
Sorry po, sorry.
Di, di ko in-expect na ganito siya kahirap yun.
Oh, par.
<laughs>
Dito, ito, ito ang magsasalba sa atin, oh. Women's. Feeling ko andito lahat ng lahat ng I C stuff nasa women's. Hmm? Kaso, inubos na rin ng mga babae, geng. Fuck.
So ngayon chat, eto yung problema. Yung ano lang siya under twenty-five tapos walang, walang fitting room dito. So di ko alam kung yung sukat like maganda siya sa akin. So kailangan ko i-take yung risk na like what if hindi pala bagay yung sukat niya type beat.
Risk taker. Yun ang problema namin.
Di ba?
Yeah. Malaking problema rin. Paano kung pangit, di ba?
Ano?
So, talo ka.
So far ito yung nakuha ko. Hindi ko pa alam ano i-keep ko dyan daw.
Anong update mo dyan, par? Ano mga nakuha mo na?
Pieces pa lang par, wala ng pants. Wala pang pants.
Wala ka bang pants? Yung pants yung mahirap, no?
Wala pa, wala pa. Pinakamahirap. Kano pants? thirteen to what? fourteen dollars?
I know.
Pinakamahirap.
Update sa inyo dyan, par.
Mahirap talaga, geng. Top na lang kulang ko.
Ah, ano,
Nagsettle na ako dito. Okay na ako dyan. Teterno ko na lang sa sapatos ko. Kasi isang solid na lang na ano, top.
ano pa, anong update sa'yo, par?
Ito par, bibili rin ako ng para sa akin.
Ang ganda ng options mo, geng.
Pero mahirap.
Ang ganda ng options mo.
I know.
Kaya sa kanya malupit.
Yung sukat nga lang yung problema.
Ayun oh, ito pa lang oh. Overkill oh.
Nasukat mo yan?
O D.
Sa up, sa up, sa
Yo! Eto na yung yung judging. Nandito yung ano natin, yung judge natin ngayon, si Emer. Tapos, ganito siya, ganito yung mangyayari sa judging.
Mm-hmm.
Mag-ano kami, magti-take turns kami na nalalabas, suot yung yung inukay namin.
Mm-hmm.
Tapos si Emer, i-ano niya, parang i-judge niya yung ano namin ba, yung yung outfit namin, tapos explain namin ganyan.
Outfit.
So yung ano niya, twenty-five dollars yung limit. So hindi siya, yung yung sapatos, hindi nakasali yun kasi paano, walang sapatos. Mahal yung sapatos eh. So twenty-five siya except sa sapatos, sa sarili namin sapatos yung suot namin. Okay?
Okay.
sa up, sa up, sa
So sino una, si B J?
Sa B J. Yes, sir.
Let's go!
Mm.
<laughs>
<laughs>
Nah, nah.
In-underestimate yung all black niya.
Di ba?
Yeah.
Sabi ko sa'yo eh.
Yeah.
Atay.
Yeah.
Gago, ang ganda ng texture ng ano, polo par.
Atay.
Yeah. Tell me about your outfit, man.
So ngayon, no? Naka-all black tayo ngayon na jacket.
Yeah.
Shesh.
With black pants.
Mm.
Black long sleeve. With
Black hat.
black hat.
Naka, ano yun?
And ski mask.
Durag? Ay, ako na.
Ah, ski
Nike ski mask. Yep.
Yes, sir.
Got on a watch, silver watch. With a gold chain.
Yeah. Yeah.
Uy.
Silver earrings. Can't, can't forget.
Yeah.
You know, something nice today.
I fucks with it. I fucks with it.
Respect, respect.
Yes, sir.
Ang ganda ng, ng accessories mo, bumabagay yung sapatos mo sa sa glasses mo. Tapos yung, ano mo nga, yung cup mo sa all black. Fuck with it, man.
Respect.
Kat, kat kita dyan, judge ha. Ngayon lang ako nakakita ng ski mask tas sa taas. Putang ina hat. Pero tingnan mo, pasok sa forma niya.
I know!
Kala ko nga durag eh.
Parang andurag, man.
Lupit, lupit, malupit.
Parang naka-braid up yun.
You know the vibe, yeah?
Fucks with it.
Yes, sir.
Ay.
Alright.
Lupit yun, lupit yun.
Sino next? Yan no, next ka.
Ay, na, lupit nun. Gago, lupit nun, geng. Kakaiba yung ginawa mo dun, what the fuck?
Yun oh.
Okay lang ina mo.
Ina.
Tangina.
Si Nunwich yung ano, black, malupit din yun.
Sino ka dyan? Sino ka dyan?
Putang.
Yeah. Tangina.
Uy, gago.
Ang ina mo.
Ang angas nung ano, nung flannel. Ano siya? Ah, nagmamatch siya sa, sa hat tapos all black.
Thank you, thank you. Yeah.
Yeah.
<laughs>
Tinatry ko accomplish yung parang ano, golf. Golf vibe.
Para man oh.
Yeah.
Yeah.
Ang, ang ganda din ng glasses, parang si ano, si, tawag nun? Si,
Vic Sotto.
Shoutout kay Mio.
hindi, yung sa cartoon ba?
Cartoon Cartoon Network.
Yung nag ano, uh, yung ice. Where's my super Sue?
Mmm, si
Frozone.
Yo, si Frozen, yo.
Frozen.
Mm.
Yan. Ano na, mukha mo sa Piolo Pascual, yo.
Slim yan si Frozen daw.
Layo, kulay blue si Frozen.
Fucks with it, man.
No, slim pa.
Okay, game.
Next!
Uy, saan ka? Dito ka.
Wala mo.
<laughs> Ako na tanga. Usog ka dito. Game, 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 game. Exciting!
Let's go!
Yo.
Oh yeah.
Yo.
Yeah.
Yo.
Hmm? May belt pa, oh.
Yo.
Hmm? Hmm, bukas sa zipper.
Mm.
<laughs>
<laughs> Hmm.
Patay.
Labis.
Ang ina, lupit. Mukha kang designer, yo. Like model ba?
Explain ko pa ba, Judge?
Yes, sir.
So, feeling ko, pinaka nahirapan ako mag-adjust sa ano sa pants.
Mm-hmm. Good job.
Kasi gahulan talaga yung oras, tapos twenty-five dollars lang. So, dito, ano, inis inisantabi ko to kanina nung nakuha ko na eh. Sinoli ko ulit. Pero nung sabi ko nahirapan na ako, parang kalahati ng laro, sabi ko, fuck, di, kunin ko na yun, balik na ako dun. Tapos dito, siguro clutch to. Nakita rin to ni Angelo, parang sabay kami, tang ina yan, sakto yun, ang ganda niyan. Kasi nakita namin to yung texture niya, parang bula-bulaklak.
Yeah, ganda, ganda.
Sabi ko, fuck. Tapos pambabae pa to, kung makikita niyo, putol siya, ay parang bitin siya. Tapos kita mo yung neck ba, parang ganyan. Tapos dinagdag ko na lang yan.
Yeah.
Yung mga suot ko kanina, tapos yung sapatos.
Yes, sir.
Good shit.
Tsaka maganda yung ano ba, yung yung proportions ng ano niya.
Mm.
Lalo na yung jacket, like yung sleeve.
Sakto yung crop. Sakto yung crop.
Yeah, sakto yung pagka-crop. Tsaka yung sleeve, hindi siya sa
Word, word.
Yeah.
dulo ba, may konting ano.
Yeah, ano siya, ang ganda niya kasi kahit ano, magkaiba yung kulay ng jacket ba, pati ng pants. Parang nagbe-blend in pa rin siya, like hindi siya awkward tignan.
Yup.
Ayan, lapit yung binigay mo sa'yo, Judge. Hindi mo.
Thank you.
Thank you.
Next, next.
Next.
Good luck, lang, good luck, lang.
Cop it up, cop it up, cop it up.
Good luck, pare. Good luck, good luck. Oh, inang ina mo.
Tangina mo.
Dali ka dun.
Gago parang. Yeah, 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 yeah.
Damn.
No pants yun. Tapos nakataki.
Kulay.
Yes, sir. Ski!
Nakataki.
You ready?
Yo, sabi ko lang, you're speaking fall right now.
Ay mo dyan. Hmm.
Ang ganda ng kulay, vibrant siya.
Thank you.
Kulay green, yellow, orange.
Thank you.
Fuck. Tapos nineties pa yung style, naka ano ka pa ng sapatos.
Patos.
Fuck. Fucks with it.
So, basically, eto, ano to eh, nung una, nung kinuha ko to, wala siyang tag. Pero akala ko, ano lang siya, ten bucks. Kasi, yung mga ibang jeans, ten bucks lang din. Tapos nung pagdala ko sa counter, fifteen pala siya. Pero, okay lang kasi ito, ano lang to eh, like six. So, fifteen plus six, twenty-one lang, may sukli pa nga eh.
Mhm. Mm.
Sa ano na yung tax na yun, tax na yun.
<laughs> Aday.
So yeah, ano pa rin siya. Tapos eto, ano, akin na to, itong jewelry, sapatos, ano din. So yeah, parang, kasi actually nahina, ano talaga eh, pinaka nahirapan ako sa pants.
Pants talaga.
Yep.
Pants yung pinaka, pero nung ano na, may isa pa akong pants na nahanap.
Pants, pants talaga yun.
Pero nung nakita ko to, sabi ko, fuck, kailangan ko to hanapan ng kapare. So naghanap ako ng, ng ano, pants ulit, pero jeans, sa jeans ako naghanap, hindi na sa, sa mga ano, yung mga trousers.
Mhm.
Tapos nakita ko to, sakto nga yun, maganda yung combination nila ba.
Mm. <laughs>
Combination.
Mm. Naturally. Naturally.
Mhm. Gago si Judge. Nanginginig na. <laughs> Gago, good luck, good luck.
So guys, unang-una, si V J una. Ah, gusto ko talaga yung suot niya ngayon. Well, well made ba? Like put together, ang ganda ng kulay. Score ko sa kanya is uh, out of five ah. Ano? Sabihin ko ba?
Hindi, wag na para kasi pag
Yeah.
Mm.
ano malalaman.
Yeah. Yeah.
Yeah, yeah.
Yun nga.
Thank you, thank you.
Uh, tapos, kay Keanu, ganda din. Like, neutral color lang. Tapos, mumukha pa siyang ano, foreigner ba? Like, taga Amsterdam, ganun.
Mm.
Tapos, uh, kay Miyok, fuck, ang angas din. Like I said, ano, ang ganda din na makikita mo sa mga woman clothing.
Yeah.
Ganun. Tapos kay Angelo,
Mm-hmm.
ganda, ganda. Ano siya? Speaking like fall talaga. Ganda ng kulay, vibrant ba?
Sakto sa season na yun, no?
Sakto sa season, man.
Very comfy.
Hard decision, guys. Kasi isa lang yung ano, mananalo dito. Sana naman kung sinong hindi napili, huwag sila magalit sa akin.
Drum roll, drum roll. Gusto mo ng drum roll?
Sige, sige.
One, two, three.
Kay Angelo, guys.
Yes, sir!
Respect, respect, respect.
Ay, boy, doon gago. Sports yun, sports yun.
Deserve, deserve, deserve.
Deserve yun, pare.
Yeah! Thank you, Judge.
Thank you, Judge.
Yeah, thank you, Judge, Judge.
Thank you, Judge.
Thank you.
Thank you, Judge. Sa lahat ng nanonood.
Nasa sa'yo na yan. Sa'yo na araw na ngayon, Judge.
Sa naka-appreciate.
Ba, ba, bakit, bakit, eh, explain mo kung bakit ako yung napili mo na winner. Gusto ko marinig eh.
Na, yo, ang ganda talaga ng top mo yo. Like, kahit, kahit ganyan na yung ano, like nasa isip ko nga, top two na to eh, kasi magkaparehas kayo ng, ng ano ba, ng, ng suot, and
Oo, yeah.
Mm.
gusto ko din nga siya. And, ang, ang lakas lang nung, ng aura nung, <laughs> nung,
Aura nito, no?
Ng kulay, no?
ng top mo yo.
Ano talaga ba?
Tapos, ayun pa, like bagay din yung, yung pants mo sa sapatos, ganun. Like, wow. Like yung pattern, yung pattern ba nung, nung pants mo, yung mga darkish,
Thank you, Judge.
Yeah.
like may nagmamatch siya sa shoes.
Tapos sige mo yung likod.
Ano, parang cowboy yun. Yeah.
At, yun na ang tapos ng
Ayun na, oo.
Wait lang guys.
video!
Ako muna. Ah, ito nga pala,
Fit check, fit check.
Dito ka.
Camaro.
Dito ka o ano? Ikaw ang hindi na ano.
Ah, Camaro. Yung likod. Kasi may tato. Ay. Tapos, ito lang naman.
Labas ko na yung santo ko.
Mm.
Kinang ina mo.
Igago dapat.
Huwag mong kalimutan mag
Subscribe!
Subscribe!